Hi sis, busy ka? May tanong ako.
Yes.
Usapang life. Nasaan ka sa buhay mo ngayon?
I feel lost. Ikaw ba?
Ako, I feel confused. Bakit mo nafe-feel na lost ka? Wait lang, bago mo pala sagutin yan, by the way, walang kwentang usapan to ah.
Oo, walang kwenta. Walang kwenta talaga to.
<laughs> Hindi. Usapang life lang, walang filter, ganun.
Ah,
So, ayun na nga, yung tanong ko kanina. Nasang part ka ng life mo ngayon?
yun nga, lost. Kasi lost ka, wala kang trabaho, wala kang career. Pareho lang yun. <laughs> Wala kang income. Tapos magkaka-baby ka pa. So, sobrang lost ka, hindi mo alam kung saan ka mag-start, saan ka mag saan ka pupunta, hindi mo alam kung anong uunahin mo. Magtatrabaho ka ba o uunahin mo yung pagbubuntis mo? Parang ganun.
Oh, I'm so sorry, yan yung nafe-feel mo.
Hmm. <chuckles> So, ikaw naman,
Ako, I feel confused.
bakit?
Confused ako kung ano ba yung dapat, parang same lang ng lost din. <laughs> Parang pareho lang din pala siya. Um, nako-confuse ako kung, actually confused ako kung lost ba ako, kung nasang part ako ng life ko ngayon, hinahanap ko ba yung sarili ko, and parang feeling ko nakakahiya kasi at this age, oh yan at this age, <laughs> kala mo tanda na eh. At this age, parang hinahanap, parang yung pakiramdam na hinahanap mo pa rin yung sarili mo. Hindi ka na ba tapos maghanap? Lagi ka, lagi na lang hinahanap yung sarili. So, siguro ako, paulit-ulit pumapasok sa isip ko yung tanong na, proud ba ako sa sarili ko ngayon o hindi pa? Or proud ba ako sa mga pinagdaanan ko na nalampasan ko? Or dapat ba magsisi ako, mahiya ako, kasi ang dami kong pagkakamali sa buhay. Parang ganun. Ikaw?
Proud naman ako sa sarili ko. Ah, hindi, wait. <laughs> Nakalimutan. Parang na ano ako.
Nakaban ka?
Oo, bigla, bigla akong kinabahan.
Ganun talaga pag mag-share ka ng, pag mag-share ka ng ano mo, ng story, ng life story.
Parang kinabahan.
So, oo. Hindi, yun lang naman eh. Um, proud ka ba sa self mo ngayon or Ano sa tingin mo yung na, nafe-feel mo? Kasi sabi mo kanina, lost ka. Tapos, ako confused. So, ako kasi sabi ko kanina, di ba, hindi ko nga alam kung proud ako sa sarili ko ngayon. So, ikaw ba?
Proud naman ako sa sarili ko kasi ang dami kong nalampasan this year. Kung tatanungin ba ako kung kung ikukumpara ko ba yung sarili ko two to three years ago, oo, sobrang masaya naman ako. Kaya lang siyempre ngayon iba na iba iba na kasi ngayon, may magkaka-baby na ako, hindi ko na hindi ko na uunahin yung sarili ko, mas uunahin ko na yung baby ko. So dun ako mas nagfo-focus kung hindi ko na kailangang unahin yung masaya ba ako, ang kailangan ko unahin kong maging masaya yung magiging anak ko.
Gets kita, te. Mahirap talaga pagka magkaka-baby ka na eh. Kasi syempre, added responsibility. Tsaka, isa pa, hindi siya, hindi siya responsibility lang. It's a life na dadalhin mo sa earth, sa universe.
Yes.
So, ako nga din, eh, kung i-compare ko yung life ko ngayon versus two to three years ago. Hindi lang two to three years ago ha, like mga a decade ago.
Oh. Yeah.
Hindi ko, part of me says, I'm proud of myself sa dami ng nalampasan mo. Pero a part of me says, ano ba? Stuck ka na lang ba? Lagi ka na lang bang mag-start over?
Yes.
La- alam mo yung feeling na ano, akala ko successful na ako ngayon eh. Kasi hiningi ko to sa parents ko eh.
Ah.
Sabi ko, ma, bigyan mo lang ako ng mga three to five years pa, ganyan. Pero at the end of the day, parang ngayon, at the end of twenty twenty-five, ang sabi ko parang, ba't parang nandito pa rin ako? Parang lagi na lang ako nagsisimula. Pag start ng year, start ka ulit. Parang ganun.
Nandito pa rin tayo 'no?
Oo, yung, yung feeling na parang stuck ka, tapos, syempre, hindi mo maiwasan na, syempre, kahit sinasabi sa atin, pag nag, nag, na, yung, yung faith natin, nagsimba tayo, sinasabi sa atin, don't compare yourself to others.
Hmm.
Ganyan, hindi mo maiwasan minsan kasi tao ka lang.
Yes. Oo nga.
So, pag naki- alam mo yung feeling pag nakita mo mag-post sila sa social media na parang, oh, ayan sila, ganito, ganyan.
Yeah. Ang saya ng buhay nila.
Tapos, syempre, added pressure sa family.
Family.
Ikaw, magkakaroon ka ng little family of yours kasi dalawa na kayo ng baby mo.
Yeah.
Ako naman, bilang single mom, tas alam mo yung parang at this age, wala ka pa rin napatunayan sa parents mo. And bago ka may mapatunayan sa kanila, ano yung napatunayan mo sa sarili mo? Parang ganun.
Naku sis, same thoughts tayo. Napapaisip din ako kung alam mo yun, lahat sila kung parang may progress na, pero parang ikaw nandiyan ka lang, naka-stuck ka lang.
Correct. Tsaka yung culture na parang we should have figured out life by now.
Yeah, oo, sobra. Tsaka yung ano, yung pressure, grabe. Yung siyempre nag nagpa-ano tayo sa nag-scroll-scroll tayo sa F B, nakikita mo yung mga batchmate mo, yung mga ka-work mo, before na okey na sila, may narating. Ikaw ba may na tinanong mo ba sa sarili may narating ka na rin ba? Yung mga gano'ng bagay, 'di ba?
Ewan ko, parang narating ko lang ano, mga failures.
Ako rin.
<laughs>
Kasi dati dati nung okey naman yung career natin, parang feeling natin, ay I ca I feel complete, parang nakuha na natin lahat, pero hindi pa rin pala. Wala, failed pa rin.
Ako, tingin ko, may narating naman ako, pero it's more on ano, kasi ngayon, ma, ma, sasabihin ng mga tao successful kapag marami sila nakikita maganda sa'yo, materialistically.
Yes. Yes, more on materials.
Oo, di ba?
Dun nila bine-base kung success ka ba o hindi.
Yes, oo. Ako yung, di ba sabi ko kanina, part of me na nagsasabing proud ako sa self ko. Kasi, honestly, siguro hindi nakita ng mga tao, ako, tsaka i- between me kay Lord, ano talaga, na-humble down talaga ako ng mga nangyari. Lalo na, syempre, hindi naman ako, hindi naman ako nagtatago sa'yo ng ano, ng situation ko financially.
Yes. Oo.
Yung finances ko talaga ngayon sobrang broken.
Yeah, same tayo.
And yun yung pinaka, ano talaga, pain point ko, pressure talaga.
Sobra.
So, siguro I look forward na this coming twenty twenty-six, now that we know how we would handle yung, yes, exactly.
Yes. Kung paano na natin siya
Nalulook forward ko naman na mag-iba naman yung, ano, hindi siya yung regular cycle natin.
yung dati, yung dating cycle ng buhay natin, 'wag na natin yung balikan.
Exactly. Kasi, yes, correct.
Yeah.
Kasi ako na-realize ko, I was striving kasi gusto ko marinig na ma- masabi ng parents ko sa akin, uy, I'm proud of you, ganon.
Yes, ang sarap sa feeling nun, ah, na proud sa'yo yung family mo.
Pero, yung actions pala na ginagawa ko just to get that kind of attention, hindi tama.
Yes. Yeah.
Yung parang may gagawin ako, may take akong action ngayon para marinig ko lang short term na proud sila sa akin. Tapos, pag hindi ako naging successful, babalik ulit sa dati na hindi ka nila papansinin, hindi ka ano.
True, tama.
And I, I don't want that to for my kid.
Oo, kasi magiging mommy na din ako. So, ayoko din namang ipasa sa magiging anak ko yung cycle na gano'n. So, I'm so happy this twenty twenty-six talaga na magiging mommy na ako. So, Ang dami-dami kong gustong gawin for twenty twenty-six talaga na sobrang gusto kong maging happy yung buhay ng pamilya ko, yung mag kaming dalawa ng baby ko.
Pero syempre nakakakaba kasi,
Oo, siyempre kasi siyempre wala tayong gaya nga ng sabi ko kanina wala tayong income, ah, hindi ko alam kung saan ako sinong magtataguyod sa'min ng baby ko. So, pero I'm ho sobrang ano ko kay Lord na hindi niya ako pababayaan, na nandiyan siya at yun yung gusto kong maramdaman na magkaroon ako ng peace of mind.
oh, peace of mind.
Oo.
Grabe, no? Alam mo dati, pag sinasabi yung salitang peace of mind, hindi ko naintindihan.
Bakit?
Hindi ko masyadong nagigets yung mga mas matatanda sa atin na sinasabi, naku, hindi mo naman dadalhin yung pera mo sa hukay, ganyan.
Oo. Oo nga sab sinasabi ng mga matatanda 'no.
Um, oo. Ano siya eh. Maraming nagsasabi na money is a tool to be happy. May mga nagsasabi naman, hindi mo kailangan ng pera. Pero honestly, kailangan mo talaga ng pera mabuhay.
Kailangan mo talaga, oo.
And most of the time, ang reason kung ba't natin sinasabing lost tayo, confused, kasi basically, may problema tayo financially.
Yes.
Lalo na ikaw, sabi mo kanina, yung support para sa magiging anak mo, di ba?
Right, oo. Tama.
And I think once maayos natin yung career, finances, peace of mind will follow.
Yes.
Pero ako on top of that, yung paying it forward, yun yung main goal for twenty twenty-six.
Yes.
Pay it forward kasi sobrang dami talagang tumulong, hindi ko mabilang.
Sobra, ako din. Hindi ko alam, isa ka dun.
Isa ka doon?
<chuckles> Sobrang pasalamat ko sa'yo, grabe ka sis.
<laughs> Ikaw din. Kasi kung hindi ka pinadala ni Lord, hindi ko alam kung paano kakayanin yung mga nights na iiyak ka na lang, i-breakdown ka.
Ah, naiyak na ako tuloy.
Ah, nakakaiyak talaga.
<laughs>
Yung parang, ang dami, ang dami kasing moment na yung feeling mo huli ka na, feeling mo nag-iisa ka, pero, and, and, and si Lord magsasend siya talaga ng someone para magkaroon ka ng peace of mind despite the chaos sa paligid.
Yes.
Kasi ang gulo-gulo talaga eh. Ang gulo-gulo nang nangyayari. And all because ang reason nun is nahihirapan tayo financially.
Ayun, naiyak na ako. <laughs> Naiyak na ako, hormones ba 'to? <chuckles>
Ayun. So, pero alam mo, apart from finances, isa pang realization ko dun, sis, is yung, yung sa akin na nangyari.
Hmm. Yes.
Bakit ako sobrang naghirap financially? Because of the wrong decisions I made going forward. Mistake by mistake by mistake.
Yes.
And all because naglolong ako ng something na hindi ko nakukuha. And that's yung marinig ko sa, sa parents ko na proud sila sa akin, na makita na ngumingiti sila, na ipagmamalaki nila ako.
Yeah.
They, they would stop comparing me to other people. And you know, the moment I realized na mali yun, Doon ko nakita na, ah, grabe, halos lahat ng mistakes. Pero I'm not trying to blame. Hindi ko biniblame.
Okey, yes.
Kasi alam ko naman na nagkamali talaga ako. And I have the freedom to make decisions.
Yeah.
And yun lang, since pinag-uusapan natin yung magiging mommy ka na, tapos single mom ako, ganyan.
Yeah.
Siguro, yun yung mga ayaw natin na mamana ng mga magiging anak natin.
Yeah.
And on other talks or on other random talks na pag-uusapan natin.
Pero alam mo sis, hindi ka nag-iisa, nandito lang ako.
Oo, ako din. I'm here for you.
Ah, yeah, nandito lang ako. Tsaka hindi pa late yung buhay.
Oo, hindi pa.
Hindi pa, magsisimula pa lang.
Magsisimula, matatapos ang twenty twenty-five, pero magsisimula pa lang yung twenty twenty-six natin.
Yes.
And ang maganda doon is, mas may idea tayo kung paano natin siya i-handle despite na nangyayari sa paligid natin.
Yes.
So kung nakarelate ka or kayo, pwede nyo po itong i-share sa mga taong kailangan din makarinig nito.
Pwede kayong mag-comment din kung nasan kayo ngayon sa buhay niyo.
And kung kailangan nyo ng kausap, uh, just message us and willing kami makipag-usap.
Yes.
Yun.
Yes.
Salamat sa pakikinig and hanggang sa susunod na usapan.
Salamat! Hanggang sa susunod na usapan.